Empathetic sensitivity. Ang empathetic sensitivity ay nagbibigay daan sa mga tahimik na individual na makakuha ng mga emosyonal na mga pahiwatig at enerhiya na maaaring hindi napapansin ng iba. Nadarama nila kapag ang isang tao ay hindi tunay o kapag ang kanilang mga salita at kilos ay hindi naaayon sa kanilang tunay na nararamdaman. Ang kanilang kakayahang makiramay sa iba ay nagbibigay daan sa kanila na makisalamuha at makibahagi sa mga damdamin ng mga nakakasalamuha nila. Ang mga emosyonal na pagsasalamin na ito ay nagpapahintulot sa kanila na madama kung ano ang mga nararamdaman ng iba, na tumutulong sa kanila na matukoy kung ang isang tao ay peke o hindi tapat. Ang empathetic sensitivity din ay nagbibigay daan sa mga tahimik na individual na magbasa sa pagitan ng mga linya at makakita ng mga hindi sinasabing emosyon. Nadarama nila ang pinagbabatayan na damdamin at intensyon na nagbibigay daan sa kanila ng mas malalim na pananaw sa pagiging tunay ng isang.